Ayoko ng jam na yan. Hindi yan masarap.
Jam? Di ako mahilig sa jam.
Poga niya.
<laughs> O, ayan nga mga batang helmet. Breaking news yan kahapon pero hindi muna ako umepal. Kasi nasakit nga ng balakang ko. Pero ayan nga mga batang helmet, nahuli na nga daw ulit. Si What happened, Bella?
What happened, Bella? Kailangan pa bang sab- kailangan pa ba sabihin balak?
Vampire Life. <laughs> Oo, sakit talaga ng balakang ko. Pero ito nga mga batang helmet, nahuli nga kahapon si Jam Magno. Eh di ba nga, nahuli na yan before?
Oh, happy naman siya eh.
Oh, ah, ngayon happy pa rin siya kanya, kanyang mugshot, o diba?
Oh.
Pero tingnan natin mga batang helmet kasi parang the world is healing na talaga, no? Unti-unti na silang nahuhuli, unti-unti nang, taga lang, videographer.
Mm.
Bakit kasi ang caption, dating D D S vlogger? So ngayon ba, hindi na ba siya D D S vlogger? Iba na ba?
Ibang dimension na yan.
Ah, ganun ba? Pero ayun nga mga batang helmet, at maugong pa rin yung issue ngayon ni Mister Isko Moreno, ha, na talagang binabato niya si Mayora V P Leni Robredo, ha?
Yes.
Nakakaloka. Ang tanong ko lang talaga mga kabatang helmet, ito ba si Mayor Isko Moreno, eh, nagpapalakas ba para sa twenty twenty-eight?
Unhan na ta mo, just in case isulti na po ninyo nga nadakpan ko, ako na ini anhi, nagpa-makeup ko daan, kay just in case inyo na po ding share imong viral worldwide. Na ako, thank you kayo sa C I D G thirteen for taking care of me. Tara! Ingat!
Comment nyo na kung ano masasabi niyo dyan kay Jam Magno, no? Talagang cybercrime, ano, videographer, yung kanyang kaso, di ba?
Oh.
Eh, ang dami naman talaga nilang mga inilabas noon. Pero ayun nga mga batang helmet, kung gusto mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga ina-upload namin ni Video Purpose. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko, Mister Boy, nag-helmet din ng buhok niya, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Sakit talaga ng likod ko. Sakit ang balakang ko, videographer. <laughs>
Eh.